Panalangin para sa kagalingan ng may sakit. Ang panalangin ng pananampalataya ay magpapagaling sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon, at kung siya'y nagkasala, ipatatawad sa kanya. Mapagmahal at makapangyarihang Diyos, sa iyong harapan ako lumalapit, inilalapit ko sa iyo ang lahat ng may sakit at naghihirap. Ayon sa iyong salita, ang panalangin ng pananampalataya ay magdadala ng kagalingan, at ikaw mismo, Panginoon, ang magbabangon sa kanila. Hipuin mo sila ng iyong mapagpagaling na kamay, pawiin ang kanilang sakit, palakasin ang kanilang katawan, at paginhawahin ang kanilang espiritu. Kung may kasalanan silang nagawa, ipagkaloob mo ang iyong kapatawaran at biyaya. Punuin mo sila ng iyong kapayapaan at ipaalala sa kanila na hindi sila nag-iisa. Pagalingin mo sila ayon sa iyong kalooban at bigyan ng bagong sigla upang muling makapaglingkod at magpuri sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen.